Ano na, panggabi na namin ulam to mga kadyosa. Kaya, ah, nandito na nga, uulamin na namin mga kadyosa. Si hi naman kayo, papakilala ko nga pala ang pinaka masungit kong mother. Yan o, yan o, oh, di ba mga kadyosa? Hindi yan, Diyosa din yan, di ba mga kadyosa?
Hello!
Mamaya yung isa, oh, uh,
Ganito kumain, nakatas paa para masarap kumain.
ito na nga tayo mga kadyosa! Woo! Sobrang lalim ng tubig mga kadyosa, kaya sisisid tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano sumisid, gaano kalalim yung sisisiran ko mga kadyosa. Kaya panoorin niyo itong gagawin ko mga kadyosa. Kaya kailangan natin magtiis para may ulamin tayo mamaya. Kaya magsisisid pa rin tayo kahit sobrang lalim. Woo! Pagod na tayo. Ito na nga tayo mga kadyosa. Yung nakuha ko. Pang ano na, panggabi na namin ulam to mga kadyosa. Kaya ito na nga. Lalagay ko na yung ano, yung nakuha natin. Tapos pagdating natin sa bahay, hugasan natin siya.
Halika, tuloy ka, halika na pare bang huwag ka mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sana maglinis kasi dumating ka hindi na umabot.
Kampis. Yung kanina, sinisid natin. Tapos na nga nag-inugas kanina. And then, ito na nga, nandito na nga, uulamin na namin mga kadyosa. Si hi naman kayo, papakilala ko nga pala ang pinaka masungit kong mother. Yan o, yan o, oh, di ba mga kadyosa? Hindi yan, Diyosa din yan, di ba mga kadyosa?
Hello!
Mamaya yung isa, oh, uh, ah, yung sinisid natin kampis.
Ganito kumain, nakatas paa para masarap kumain.
Oh, yan o. Yan, ganyan lang kataba niya yung sinisid natin kasi malalim yung pinagkuhanan natin.
Oh, wow! Tanggal na yung bading-bading mo.
Kaya, yan po, ulam namin, oh. Oh, bangus. Hindi ko yan, hindi ko yan sinisid kasi hindi ko mahuli yung bangus mga kadyosa. Hindi yan sinisisid. Binibili yan. <laughs> Saan mo binili yan? Sa ano lang yung may nagtinda dito kanina mga kadyosa.
Hindi ka na bading mo.
Ah, diba? Yan.
Ihanap niyo nga ng laka lalaki nito.
Thank you for watching. Diyan na nga nagtatapos ang aming vlog. Kaya kakain na kami. Kaya kain na rin kayo dyan mga kadyosa.